<laughs> Relax ka lang daw. Hindi ka makakatulog.
Oo.
<laughs>
Ah.
Ayan, pawis na po si Kahimas Junior.
Pa, sama ka sa amin sa one. Sa ano nila nila.
<laughs> Pawis na po. <laughs> Talaga pong pagpapawisan ka kapag ka yan po ang ginagawa mo.
Doon na, doon na namin kaya. Doon na lang din Ah.
At hindi ka rin po tataba.
Ay, ano sa...
Kapag ka yan po ang ginagawa mo, hindi ka rin po tataba. Dahil yan po talaga ay yung lakas mo ay nagagamit mo.
Para makita natin mano kami.
Yan, nagagamit mo po kasi ang lakas mo kapag ka
Sila. Tagal kong ano dyan, ah, biyahe.
Sa Rizal. Sa Lula.
nagmamassage ka.
Oo.
Talaga pong nauubos ang lakas mo pag nagmamassage ka.
Lura, pa...
Diba may attendance sa hospital.
Ayan po. Ayan. Nakadapa po yung pasyente ng Kahimas Junior.
Sa nine one na.
Uno? Ano?
Ayan po.
So, after lunch pa sa one, ihahatid
Oh.
Ano ba yun?
namin sila.
Ayan. <laughs> Matindi ang ating ano. Hmm.
Miyerkules, no?
Matindi ang ating Kahimas Junior. Ang tibay po ng daliri niyan. Junior pa lang po, katibay na ng daliri. Ayan, dapan-dapa ang pasyente. Ayan. Mamaya po, i-check natin ang uh, ginawa ni Junior Kahimas. Kung naubos niya po yung lamig ng lahat na ginawa niya dito sa ating pasyente. Ayan oh, galing oh. Ayan. Hindi naman po hard yung ginagawa. Marami lang po talagang sakit yung ating ano, uh, pasyente.
Sunod ako dyan. Kain ka rin?
Mamaya na kami. Aga pa rin.
Kaya po, ayan. Talagang pinagbubuti.
Lumipat na nga pala sila. Wala na sila ro sa loob ng compound.
Pero palabas, ewan ko baka sa January lalabas sa
Sarap ano, para hindi yan makatulog siya, huwag mo na gisingin.
Ah, lalabas sila.
Pero si Lele,
<laughs> Sarapan daw po <laughs> para makatulog.
Ginagayat na nila yung ano, yung
Makatulog, iwanan na siya.
<laughs> Para bukas na para bukas na umuwi.
Umaga na.
<laughs>
Okay lang kaya siya, magmumotor siya bukas. Okay lang siya ngayon.
Okay lang. <laughs> Ayun. Ano naman, ano, dibdib naman? Dibdib naman. <laughs> Ayun. Umayaw po, hindi ko pa nga chinecheck eh.
Hindi, dire-diretso lang. Bakit umayaw ka?
I-check ko pa. Dapa ka muna, i-check ko pa yan, i-check ko pa. At para mawala na tuloy-tuloy yung sakit. Dapa ka pa doon.
Samuel, ang masama niyan, lalo lumala yan.
<laughs>
<laughs>
Ibang himas pala yung ginawa.
Gusto lang makaganti.
Ayun o.
Baka inutos, utusan mo ako ng bata ko ah.
Grabe po. Ano, ano na? Pakiulit yung sinabi niyo.
Baka lumala.
<laughs> Totoo.
Ibang himas pala yung ginawa eh.
Oo.
Matindi pala yan.
Abay, yung hindi masakit, sumakit.
Oh, ha? Tapos eh, hindi yata likod ang minasage eh. Paypay yata ang minasage eh. Ano ba ang problema mo talaga?
Malalaman ka mo bukas.
Sakit sa likod.
Likod dito.
Oh, ayun.
Parang yung mismong spinal.
Oh, ayan. Di ba tinuro ko sa'yo sa paa kanina yung spinal?
Ay.
Ay, ayan. Ah, talagang susunsunin ang paa ngayon eh.
Ay na.
Nako.
Ayun na ba eh. Talaga namang.
Nako, nako, nako.
Oh, ay.
Lagyan mo.
Tito Roel, kape.
Lagyan mo lang guys.
Oh, ayan. Naku, sabi ko sa'yo.
Tito. Ayaw.
Yan, spinal yan.
Kape ako kanina doon, pinagpawisan ako.
Oh, hindi mo spinal yan at mm, uy, lagyan mo daw ng Efficascent para
Lagyan mo lang isboy.
Eh.
ano, maka ano,
Ang lamig oh.
Po?
<laughs> Naramdaman ko yung lamig ng...
makatulong. <laughs>
Kaya pa, yung kating ko.
Naramdaman ko yung lamig ng binti ko.
Oh, yan.
Yan lang, yan lang yung Hindi, hindi, abutin pa kasi yan dito.
<laughs> Oh, abot yan dyan. Oh, mayroon yang connection dyan.
Yan tama na yan.
Hindi gagaling yung
Tapos, ipagpakulo mo ng pito-pito.
Ay, sa?
Oh, ayun. Ay, albularyo ka na ngayon. <laughs>
Magkatali ako sa, sa noo ko ng pangulo.
<laughs> Tatawagin mo na ako.
Anong tawag doon? Junior Albularyo ka na. <laughs>
Mang Kepweng.
Oh, emang kepweng ka daw. <laughs> Ibang klase talaga. Talagang may kakauwian ka talaga. <laughs> Aba naman, oh.
Kaya sige, sayaw.
Ayan po, oh, napakagaling, oh.
Sayaw, kikay.
Junior Kahimas, oh.
Sayaw, kikay.
Ayan po.
Kalamig ng paa.
Ay, siyempre, yan ang lamig na yan ay umalis.
Apat na. Ano?
Nawala na yung sakit niya.
Hindi ganyan. Apat di pati ganun.
Ayan po, ayan, oh.
Apat sa apat.
Yan, ako, galing mo talaga. Ganyan.
Sino, sino yan?
Si Tay, nagsasayaw. Apat sa.
<laughs>
<laughs>
Nagpapatulog ng bata.
Ah.
Yan. O, diba?
Si Lucas.
Kapag kaya ng ano, yan
Ay, parang si
Tulog na si Lucas ba?
ang
Tulog.
Tulog na?
Sa Kuya Rom sila pa.
Pinatulog muna.
Ha?
natanggal ay pati yung sakit sa
Pero, dito?
Mamaya kami uwi.
Pero, ay, ganun nila?
spinal at sa balakang.
Ha?
Sa mga nagaluan niya ron?
Mawawala na rin yun.
Hmm.
Hmm.
Si Dayday.
Ano?
Namiss niya si Dayday.
Giginhawa na yan.
Ay, hindi. At gusto niya nga na nga umuwi nga kanina nang pagkatapos.
Ayan po.
Kolong-kolong nga ay kukunin na sa uno at naiitim ni
Siyempre po, dito tayo.
Video mo pala yung balot-balot.
Hindi natin iiwanan ng camera ito.
Aga nga bang untat na nga sa sa uno kukunin. Ay kaya nga pinapapumuwi kanina ay kaso.
Si Junior Kahimas.
Sabi naman nila Kuya Rosel,
Hindi natin iiwanan ng camera yan.
Eh, mas din ako sa likod.
Ayan.
ay magpahinga muna.
O yun ako. <laughs> Nakapila. <laughs>
Kapila.
Dapa na lang ko sa
Wala.
Ay, ano, sa bag ni ko na.
<laughs>
Kaya mo ba?
Kami alas mga alas onse.
Kaya ba dito?
Sa bag mo yata.
Wala eh.
Likod lang kung minsan kasi kuhan may
Sa bag mo na, kwan, na gold
Aba
parang ano
coins.
naman.
itong likod ko.
Sa may, sa may old coins.
Ito sa bandang bewang.
Andiyan na ba?
Ayun, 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 ayun. Yan. Pagkatapos niya dyan ay ituturo na natin yung final na pipisilin. Papadapain natin ulit yung pasyente mo
Ah, mapanood ko pa lahat.
para
Maging
maginhawahan na ng tuloy at hindi na masakit ang likod na nagdulot ng malayong biyahe.
Bakit? Nag-iipit? Bakit?
Akalain mo saan nyo sinimulan ang biyahe nyo?
Ayaw niya nilalapag.
Taguig tito.
Simula sa Taguig.
Ayaw niya muna magdulo.
Umikot ho kami ng Ilocos Sur, Ilocos Norte.
Okay, ito. <laughs>
Cagayan, Isabela.
Ay, sus, nagagalit, nagagalit.
Ayun. <laughs>
Tuguegarao.
Iyakin ba?
Akala nyo, dinaanan nyo lang yung Pagudpod.
Ay, sus, laka.
<laughs> Ay,
Pagod-pod.
Ay, sus, ano?
grabe nila.
yung maghapon kayo nag-travel.
Karga mo muna, Papa.
Hindi ho, pahinto-hinto kami tito.
Karga mo muna.
Inabot ho kami ng limang araw.
Oh, ayan.
Ay, kung saan kayo abutin, nag, nag-check in kayo
Karga mo muna.
Oo, natutulog ho kami.
ano,
Ayun, tingnan mo.
Hindi ho, bago kami mag bago kami bumiyahe, may nabook na yung kasama namin na guro. <clears throat> Kasi mga guro kasi kami nagpunta eh.
na
Aray ko.
kaya may
Oh, ayun. <laughs> Oh, ayun, malakas na pumisil si
Ah! Schedule na yung check-in nyo.
Ayaw niya talaga, ayaw niya.
Junior Kahimas. <laughs> Ibang klase, napapasigaw yung pasyente natin.
Gusto niya ano mo, karga. Hmm, kargay.
Ayan.
Kargahin.
Alam nyo po ay kaya tinawag na Junior Kahimas yan. Ang nagmamassage po na yan ay yung
Di pa lang daw kasi nakakatulog. Grabe ka naman daw.
Ano, napatulog ko lang sa
apo ko. Apo ko yan sa
stroller kay Lucas dati.
pang, pangpito na kapatid namin.
May bangkal mo na siya. Hmm.
Opo, para magduyan na siya.
Ayan. Pangpito na kapatid po namin ang may anak niyan.
Stroller dati kay Lucas eh. Stroller mo napatulog yun eh.
Kami po ay walong magkakapatid.
Kargahin niyo muna.
Kaya pangpito po yan. <laughs> Ang anak na yan, anak ng pampito, yan po ang bunso.
Eh, sus, ang dalaga namin.
Salamat nga po kami at mayroong lumitaw na Junior Kahimas.
Lower back na.
Malaking tulong po sa amin ito na magkaroon kami ng Junior Kahimas.
Nagdapa ba ako?
O dapa, ayan, dadapa. Ituturo ko sa kanya kung saan pipisilin yung mga mahalaga.
O baka gutom.
Ayan.
Baka gutom na lang din.
Pagpapartner-partnerin mo, pagpapartner-partnerin mo, simula dito, ganyan, yan, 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 yung daliri mo ng dalawang kamay hanggang dito.
Di ba gutom ka? Maligalig na siya. Maligalig na. Oo. Sabi sa'yo.
Ayan, dito, sige.
Oo, sabi sa'yo, karga mo ang gusto niya.
Dito, dito, dalawa, isang hinlalaki. Isang hinlalaki.
Hindi mo na kasi ilabas-labas.
Huwag mo ilapit dyan, dito. Yan, ayan.
Alauna.
Yan, diinan mo. Sige.
Ah!
Oh, ayan, baba.
Hello na, madaling araw.
Sige.
Ah! Ah!
Ayan.
Si Raymond nga pagdating sasayaw yun.
Isa pa ulit.
Ayan, isa pa, baba.
Naglalagay ko two hours, every two hours yan. Gusto niya patutig.
Ayan, isa pa.
Number.
Yun.
Two hours.
Ganun po ang pagpa-partner-partner.
Kung mataba kayo, di malakas mag-diet.
At yan po ay mamassage na. Tapos na yan at imamassage na yan ng karate.
Mahirap yun.
Mabilis pa pa kayo.
Siyempre, pagka kakaratihin mo yan, kailangan tumutunog.
Talaga, eh talagang yung na, nagagalit pa nga yata yung may-ari ng pamangkolo.
Ganun na.
Kaya tapos eh, isang parang
Yan ang ano, magkasama yung dalawang daliri, ay yung dalawang kamay, kailangan tumunog yan.
ganun kaintindi.
Yan.
Eh, parang taga saan eh.
Ah. Yun, tumutunog yun. Ayan, naku, galing.
Sa wakas, sabi ni Sam, nakaganti na rin ako sa'yo, kuya.
Oo, bayad na niya. Ang problema nga lang ay isang buwan hindi nagpabayad.
<laughs> Ayan po, tingnan nyo naman po. Imamassage yan. Ayan. Yun, tumutunog na. Ibang klase na.
Kaya ang ano,
Ayan po ang Junior Kahimas natin na tuloy-tuloy na po yan na magiging isang reflexologist.
nagdiretso na kami kagabi. Nasiraan nga kami kagabi.
Ayan.
Ah, tingnan mo na, nanahimik ng karga mo.
Salamat ng maraming marami sa inyo sa pagsuporta, mga kahimas.
Oh. Mamaya-maya ilalabas.
Dito po kami ngayon sa residence ng Jumena Residence dito sa Bulacan.
Himas, himas.
Kaya,
Thank you, thank you po.
May pangalan pala ng baby.
Bye-bye po.
Renbriel.
Bukas may umagang kay gandang muli sa ating buhay.
Ang pangalan ay Julia.
Kahimas. Thank you po.
Wish you joy. So why happy?
Look, look.
Are you happy now?
Hindi ka pa?